Magandang araw po, yung mga biik natin, oh. Andiyan, oh, ang cute ng mga biik natin, oh. Gaganda ng katawan, oh. Bibilog na. Ayan, oh. Mga naka-free-range lamang tong biik natin. Tapos yung inahin lang yung mga nakatali. Yan, yung mga inahing baboy natin nandyan. So, nag-aantay na yan. Malalakas kumain na itong mga biik natin. Kaya ang bilis bumilog, oh. Oh, ang galing ng mga biik. Yan. Tapos doon sa loob naman, yung mga kambing natin. May kambing din tayo dyan. Andun sa loob na part. So, pasyal ko muna kayo dito. Kumustahin natin, update tayo dito sa mga alaga natin. Oh, yung mga biik natin, oh. Sumusunod na, lumalapit na sa tao. Hello? Hello? Oh, hello? Hello? Oh. <laughs> Liksi, oh. Oh, oh. Ang ganda ng katawan, oh. May malalaki, oh. Oh, galing. Ilang. Oh. Ayan, oh. Susundan ako dyan. <laughs> Hello? <laughs> Oh, ayan, oh. <laughs> Ang cute ng mga biik. Oh, hello? Oh, lebe. Sidik. Oh, oh. Nanghihingi na ng pagkain. Eh, maya-maya, papakainin na rin to sila. Nagre-ready na ng pagkain nila. Oh. Liksi, oh. Ang cute, oh, oh. Tatakbuhan na, oh. Ang ganda ng katawan ng mga biik natin. Ang lalakas na rin kasi kumain. Sa loob naman, oh, nandiyan yung mga kambing. Dito, may mga kambing tayo. Oh, yan yung mga inalagaan natin dito sa bukid. Ayan. Oh. Dahan-dahan na rin dumadami itong mga kambing natin. Kasi marami dito mga inahin. May mga anak lang sila dyan, mga lalaki. Pero yan yung mga ina-out namin, yung mga anak nila lalaki. No, kasi meron tayong nilagay na pangbarako din dyan na medyo hybrid na. Ayan. So dun sa unahan, ayan yung mga baboy natin. May mga baboy din tayo dyan nakatali, mga inahing baboy. Ayan. So yan yung mga paraan natin na pag-alaga ng baboy dito. Dito sa unahan meron din tayo. Ayan o, malalaki. Malalaking baboy. So yung mga biik na malikot to. Ayan. So sa unahan naman, meron din tayo mga pabo. Yung mga pabo natin manok. Andito naman, kumakain na. Puntahan natin, pakita ko sa inyo itong setup namin dito. So ito kasi niyugan. Sa ilalim damuhan. So pinaglalagyan natin ng mga alagang hayop to, mga baka, kalabaw, kambing, para may kumain din ng mga damo. No, pero may mga damo rin na hindi nila kinakain.
Dito tayo sa bahay ng manok. Daming aratiles dito. Ayan, mga aratiles yan. Yung mga bunga niyan, pag nangalaglag, kinakain din ng manok. Minsan may dumadayo din mga ibon dito. Nangain ng bunga ng aratiles. Matamis rin kasi bunga niyan. Minsan naman, inuunahan sila ng mga bata. Mapupunta dito mga bata kumakain ng aratiles. Ayan mga bunga, oo. Ganda, oh. Mga parang berries. Masarap din yan, matamis yan, oh. Hinog na aratiles. Minsan pinupuntahan ito ng mga bata, kinukuha nila. Pero yung mga nangalaglag, kinakain din ng mga manok at pabo. So dito naman yung ating mga, ayan, iilan sa mga manok at pabo natin nandito. Makain ng palay. Gansa, nandyan. Tapos doon sa unahan, nandun naman yung mga maliliit nating pabo. Puntahan na natin. So ayan yung mga alaga natin dito. Dito rin, meron tayong mga pabo at manok. Ayan, oh. So ayan yung ating mga pabo at manok din. Yan yung mga sisiw dati, ngayon malalaki na. Yan sila. Oh, maliliksi na rin. Tapos meron kaming bagong tinayong bahay din ng mga sisiw. Andun, yun oh. Tapos may aratiles din dyan, punong aratiles. Marami tayong aratiles dito kasi yung mga bunga niyan, kinakain din nila yan. Ayan. No, tapos yan, kulay dilaw yung tubig kasi nilalagay natin vitamins din. Yung multi-V ng BMEG ang binibigay natin vitamins dyan. Para yung mga alaga natin hindi sakitin, lalo na ganitong panahong tag-ulan. Tapos dito, yan yung mga alaga natin dito. Tapos ito yung lumang bahay naman ng mga manok. So ang style ng housing namin, ay ganito, may mga sampahan sila dyan. Ayan, oh. So dito sila paggabi. Dito sila sumasampa. Ayan, may mga sampahan dyan. So ganun din yun sa mga bagong bahayan. Ito, pwede rin to. Silungan ng mga pabo natin, manok. Kasi magpaparami pa tayo lalo at may incubator tayo. So paparamihin pa natin lalo yung mga alaga natin. Ayan, oh. Ayan, bahay ng mga sisiw natin dyan. So yun naman, kulungan ng baboy. No, tapos doon sa kabila, yung kaninang pinuntahan natin, meron pa din tayong kulungan ng baboy doon. So yun yung mga lagay ng mga biik, mga pinapalaki nating mga gagawing pang lechonin or pang fattening. Pag maramihan na, doon natin nilalagay.
So ayan, pasyal ko lang kayo dito. Update lang tayo sa mga kaganapan dito sa bukid. Ayan o, nagaputik na dito kasi tinatilian ng baboy. Pag ganito maputik na, nilipat na naman sila. So ayan, tulad niyan, oh, maputik na dyan. So malapit na rin natin ilipat. Ang kagandahan niyan, pag mainit, na arawan, dito yan, nagkakuha niyan dito yung baboy natin swimming. Yan siya naga-swimming. Ganun din yung isa, meron niyang swimminganan. Pero pag maputik na, nililipat na naman sa ibang puno. Tulad niyan, oh, madamo. Kasi kumakain din yung mga baboy natin ng damo. Kumakain din sila ng mga insekto, kaya nagabungkal sa lupa. So ito naman yung aming isa pang kamalig, lagay ng feeds. Tapos may mga baboy tayo dyan, oh. Ito, gagawin nating barako yan. Ayan, si Barako. Tapos dito, may inahin din tayo dito, oh, na may mga biik. Oh, malalaki din yung mga biik. Oy, hello. Mga pinapakawalang baboy din to. So ngayon, nilagay muna sila dyan. Kaya yan, oh, malupa dyan. Kasi nilagay muna sila dyan, temporarily sinasanay sila. Pero mamaya papakawalan din yung mga biik niyan. Ayan yung mga biik dyan. So ito yung aming simpleng housing din. Yan, bahay ng baboy. May gripo tayo dito. May tubig din tayo, may source tayo ng tubig. No, so ayun. So ito, kambingan. Tapos yung ibang mga baboy natin, nandun yung mga biik nating iba. Ayan, no? Yan yung ating update. So actually malawak pa to. Yung ibang part nito, nagtatanim kami dyan. Tulad doon, may tanim kaming kasaba. Mga kasaba yan. Tapos meron tayong, ayan, maraming kasaba yan doon sa dulo na yan. Tapos ito, pastulan kasi ito ng baka. Pati kambing. Nandito minsan. Tapos sa bandang baba nito, meron tayong taniman ng napier grass, kamote, kangkong, saging, madre de agua. So yun yung mga tinatanim din namin. Bilang pang backup din para sa mga alaga namin. No, so ayun, no. Yan yung ating update dito sa bukid. At muli po, maraming maraming salamat po.